Asahan na dudumugin mamayang alas siyete ng gabi ang Nasa Atin Ang Panalo concert ng isang brand kung saan bigating O P M artists at bands ang makikisaya. Isa na nga rito ang performance na dalawa sa pinakasikat na grupo ngayon, ang BINI at S B nineteen. Samantala, abangers naman ang kapanayan sa pagsasama rin ng S B nineteen at ng pambansang krungkrong ng Pilipinas na si Sandara Park sa isa pang concert na gaganapin sa August four.
Oh, 'yan ang mga walyang walang palyang ano, for sure talagang
Oh. Correct. Kiki.
Naku!
kikita at dudumugin 'yan.
Wala nang ano, question pa diyan, oo
Oo.
Oo nga.
na. O kikita talaga, hmm.
Lalo, alam mo ito, first, first time yung magsasama S B nineteen at ni Sandara sa August four na concert. Ang producer nito, yung kanilang tech company na pareha silang endorser.
Oo, yes,
Mm,
Di ba?
yes, oo, oo.
mm.
Meron akong gano'ng ano, eh, laptop before.
So, yan. Ayun, yung ganun yung brand no.
<laughs> Yes, oo.
Pero ito, kasama rin dyan si, ano eh, si Rico Blanco, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Tsaka, ano, Dancel, Dancel, A B Dancel ba yun? A B
Evidencel, oo.
Evidencel.
Dancel, di ba?
Oo.
So ako naniniwala ko, dudumugin din yan, di ba?
Yes, oo.
Oo, wala ng ano, walang duda na dudumugin talaga 'yan.
Lalo na
Kahit,
Oh.
siyempre yung BINI, 'di ba?
Ah, may S B nineteen pa,
oo.
Panahon ng BINI at saka S B nineteen ngayon.
oh. Yes.
So mamayang gabi na po yan.
At siyempre looking forward din tayo na yung iba katulad ng B G Y o Bilib ay maka
Yes, oo.
Ayan.
makaano din, 'di ba, mag P-pop
P-pop rise, P-pop,
Teka lang.
Rise.
P-pop rise na mm.
P- dapat P-pop din, di ba, ang sumikat, hindi lang K-pop.
Oo.
Pero kagaya ng, uh, ng Inatinan, ang galing-galing ng P-pop na Bilib, di ba?
Mm.
Nakita ko yung performance nila, grabe, ang husay-husay, di ba?
Sana po kung tinatangkilik po natin ang K-pop, tangkilikin rin po natin ang ating sariling atin, ang P-pop.
Ang sarili.
P-pop.
Hmm.
Pero speaking of S B, S B twelve ba rin, sino yun?
Yes!
<laughs> S B nineteen,
nineteen.
Hindi, hindi yung isa pa, yung Y O Y O, sino ba yun?
oh, ano
B G Y O.
B G Y O.
Kilala mo ba si Jello?
Oo.
Oh.
Sino kayo manager? Kasi kaibigan ko gustong-gusto si Jello.
Ah, okey.
Ah.
Kaya inano ko yung B G Y O, di ba?
Mamaya aalamin natin 'yan.
<laughs>
Pero sana po yun, tangkilikin niyo po ang concert mamayang gabi at ang concert ni Sandara Park at S B nineteen sa August four.
August.